Mag-iisang buwan pa lamang bilang isang pump boy sa isang gasolinahan ang twenty-nine anyos na si Fernando. Kaya naman malaking hamon sa kanya na pagkasyahin ang sampung libong pisong sahod niya kada buwan sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin.
Nangungupahan din kami dito, tipid talaga. Nahihirapan pero kailangan talaga tipid-tipid.
Isa lamang si Fernando sa milyon-milyong mga empleyado na pilit na pinagkakasya ang kanilang mga sahod maitawid lang ang kanilang pang-araw-araw. Kaya naman noong September five, isinusulong ng Senate Committee on Labor and Employment Vice Chairperson Senator Raffy Tulfo na gawing pantay ang minimum wage sa N C R at mga probinsya.
Kaya kung tutuusin, yung presyo naman ng gasolina sa uh, N C R, pareho din naman presyo ng gasolina pagdating sa probinsya. So isa yan dapat pag-aralan natin, Madam Chair. Marami na rin po nakarating sa aking reklamo, mga kababayan natin from different provinces, na sinasabing eh, bakit uh, pag kami mababa, pag sa N C R, sa Luzon, mataas, eh kung tutuusin, yung mga bilihin halos pare-pareho lang.
Sa kasalukuyan, nasa six hundred ninety-five pesos ang daily minimum wage ng mga manggagawa sa N C R na kabilang sa non-agriculture sector. Malaki ang diferensya nito sa ibang probinsya gaya ng lungsod ng Baguio na may four hundred seventy pesos na sweldo kada araw at sa Caraga na four hundred fifteen pesos kada araw na swelduhan.
Dapat ipantay talaga yan. Kasi ano eh, kawawa naman yung mga ano, kami na ano, minimum lang. Dapat tapos mas mataas sa iba. Eh parehas din lang naman.
Kung ang grupong Kilusang Mayo Uno ang tatanungin, malaking ginhawa raw ito sa milyon-milyong manggagawang Pilipino at napapanahon na raw na gawing one thousand two hundred pesos ang minimum wage para magkaroon ng desenteng pamumuhay ang mga Pilipino.
Matagal na namin panawagan to. Dapat ang pagbibigay ng sahod ay national uh, national minimum wage. National yung ano niya, yung yung pagbibigay. Hindi ka hindi yung regional. Saan ba nagagaling yung minimum wage? Ano ba yung batayan? Ano? Ang ba ang lagi nilang batayan ay yung kung magkano yung hiring rate. Di ba? Kung magkano yung hiring rate, yun yung uh, batayan nila. Na dapat ang batayan sana ng pagbibigay ng sahod, no? Ang batayan ng pagbibigay ng sahod ay yung inflasyon, yung tumataas na inflasyon.
Dagdag pa ng grupo, hindi raw totoo na malulugi ang mga employer kapag ipinatupad ito.
Mas pa lalakas ang purchasing power ng mga manggagawa at mamamayan. Iikot, ano? Iikot yung magiging active yung ekonomiya natin, ano, kung may ganon. At sisipagin ang mga manggagawa, magiging productive sila. Sisipagin ang mga manggagawa at mamamayan sa pagtatrabaho.
Bagamat malaking tulong ito sa mga empleyado, malaking hamon naman daw ito sa mga employer.
Honestly, I don't I don't agree. I will, I won't agree. Because sa N C R, of course, the population definitely, compared to the province, especially Baguio City, the, the our population is really quite small, no? And so our market is also smaller. Kung tutuusin mo, maraming pera sana eh. Maraming pera sana itong gobyerno natin. Pero saan ba kasi napupunta?
Sa ngayon, pag-aaralan pa ito ng Department of Labor and Employment at magsasagawa ng masusing konsultasyon sa mga Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa ilalim ng N W P C. Angel Arquero, R N G News.